Depensa pa rin. Huwag kang mag- Lodge, pag gumanon siya, suntukin mo. Suntukin mo. Basta gumanon, suntukin mo. Hindi matututo pag hindi tinamaan ng malakas. Good. Pag open, Lodge. Pag kalas niya, pag open, suntukin mo. Ang kakampi dyan. Yan lang. Good. Laro, laro. Lapit. Kuha ka ng distansya mo, Lods. Good. Makinig, makinig. Pero good yun, good yun. Huwag ka masyadong lumayo, ha? Ah. Good. Good. Nice defense. Good. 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 Huwag masyadong malayo. Wala kang pakialam sa distansya niya. Distansya mo, kunin mo. Good. Distansya mo, kunin mo, Lods. Dungul-dungul. Alam mo na yan, Lods. Kunin mo yung distansya mo. Wala kang pakialam sa distansya niya. Good. Good. Relax. Relax. Good. Streetin mo. Good. Pag malayo ang street over ha nang gumagana diyan. Huwag ka lumayo masyado. Masyado siyang malakas pag malayo ka. Good. Nice. Matas ng konti ah. Galaw lang ng ulo, Lods. Galaw ang ulo. Nice defense. Good. Huwag kami stiti dyan. Galaw. Depensa! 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 Time! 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 Lodge! Depensa! Depensa! Alam mo paano ang solusyon ng pressure, counter, bang, slip, side! Huwag ka umistidi! Pag umistidi ka, makakarami siya! Straight lang ang binabato! One, two, straight, one, two, straight! Abang ka sa straight! Good? Good! Ayusin mo! Da Dodge. dalawa lang ba to, ha? Slit. Abay, may apir ka ta. Abang. Street abang. Good. Nice. Huwag ka magigil. Masyado kang pressure. Nice lang yan. Good. Nice. Good. Okay. Dipinsa. Laging dipinsa. Good. Nice. Good. Dunggol Lodz Alam mo na yan Dunggol Dunggol Good Huwag ka lumayo ha Good Saan yung teleport no? Abang ka. Good Good Nice Good Maganda yun Galaw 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 Okay, galaw, galaw. Galaw. Nice. Sleep weaving san. Gusto ko makita yon. Okay. Good. Nice. Sa baba din. Galaw, wag ka kumanon. Galaw, ikot. Nice! Good. Wag kang mano, ah, dispensa lagi, dispensa lagi, dispensa. Good. Good, oh. dispensa lagi, Lord. Hi. Teleport ka bigla, bigla, Lord. Bigla pasok. Okay. Wag ganon. Good. Alis agad, Lods. Mahaba yan. Alis agad. Yan, ayun yung pagkakataon mo. Hindi yung mahalis, oh. Pagod na, Lods. Biglayin mo. Boom. Ganda. Good. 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 Tumama ka ng maganda. Slip lang yun. Laging balance. Kita mo, suntok mo, tumba mo. Balance. Alis, slip slip. Yan, good. Good. Nice. Yon, tumama na maganda. Isa pa. Sa bang boss. Sa Yan. Balance. Slip. Huwag kang sumalo ng suntok. Kaliwa kanan. Yon. sorry, sorry. Depensa, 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 depensa. Point sa mita points. Depensa ka, Lods. Depensa. Slip, slip, good. Sakit na kumuha. Oh, di pizza, di pizza. Yan. Suntok. Di pizza, Lods, kang ganun. Pwede ka ganun. Time. kumpensa. Huwag kang ano, huwag ka kampante. pinsa. Okay. okay. last round. Good. Pag ganyan, Lods, kumubir ka pa rin. Kumubir ka pa rin, Lods. Walang upin na depensa. Good. Makinig. Depensa. Huwag kang kumanon. Pwede kitang suntukin ng gano'n. Kung ako susuntukin kita. Lord, suntukin mo. Good. Good. Oh. Depensa pa rin. Huwag kang mag... Lord, pag kumanon siya, suntukin mo. Suntukin mo. Basta kumanon, suntukin mo. Hindi matututo pag hindi at tinamahan ng malakas. suntukin mo. Hay! Suntos! Hindi natalo! Good! Run. Good. Depensa suto. Good! Maganda! Walang solid. Pressure, 20 seconds, sa'yo yan. Good. Nice. Dunggo, lakad yun. Sa upper cut. Good. Huwag mo napakawalin. Break. Dipinsa pa rin. sutukin mo, Lods. Sutukin mo. Umuupin eh. sutukin mo. Box. Pressure! Gawan mo na paraan paano ka makalis sa pressure niya. Good! Ganti! Good! Gasil mo sana. Gasil mo sana. Buwilo. Buwilo. Good! Good! Na. Di pizza! Suntukin mo lords! Di pizza! pena!